Batasan mo! How many years na ng friends na mo sa kaya sa akon?
Uy, day, gibuka mo akong cellphone, day!
Hindi ko man yung sadya ko.
Gibuka mo akong cellphone kagabi, kagabi ka pa, day!
Oh my God.
Gibuka mo akong cellphone, ayoko telepon di lagi!
Mapuli! Ko na sometime ko na lang! Ano batasan mo?
Good morning everyone. So ayan mga kalugit, um, ipaprank po natin si ang best friend ko nga si Marchan Iyata na ipaprank po natin siya mga kalugit na nanawala yung pera ko mga kalugit. So ayun, ayun mga kalugit. So excited ko mga kalugit kasi palagi na lang before si Iyay. So ngayon nandito yung best friend ko nga si Chaka mga kalugit. Ipaprank po natin siya na nawala po yung pera ko. So ayun, ah... Uh, Uh, magbibideo ako para hindi niya halata mga kalugit. At saka ilagay po natin ang kamera mga kalugit kung saan man dito mga kalugit. So ayun, um, papakita natin sa kanya. So ayun mga kalugit, uh, excited ako mga kalugit sa ganap. So hindi ko alam kung saan ko ilagay ang kamera. At saka mga kalugit, ah, ah, sasabihin ko na lang pala na, na bibidyohan ko na lang siya mga kalugit. Bibidyohan ko na lang siya mga kalugit na na kumbaga para may ebidensya mga kalugit, no, nga kung saan ang ilagay ang ang ano ang sina ang video, or kasabwat ko lang pala ang boyfriend ko, tawagin ko pala ang boyfriend ko, bibidyohan niya ako mga kalugit. So ayun, tawagin ko ang boyfriend ko, siya ang mag-video mga kalugit para bongga-bongga mga kalugit. So see you later. Tama ko ang boyfriend ko mga kalugit, mag-hi ka.
Hi, mga kalugit.
Hmm. <laughs> So ayun mga kalugit, so mag-prank ako na nawala yung pera ko. So siya ang mag-video para parang simple lang mga kalugit kasi hindi ko alam kung saan ko ilagay yung kamera. So mga kalugit, siya ang magbitbit ng kamera para bibidyohan niya ako. So mga kalugit, see you later.
Oh my God! Hello! Shit! Paano to?
Uy Mark, dyan saan ang make-up ko?
Oh.
Ano day?
Ano ba?
Paano may ano, ayun.
Uy bakla!
Hello, nabasag, besh. Mahal ni siya?
Yun, saan mo na siya?
Ay mga kalukit, ayan. Uh, ipaprank po natin si Mister Kalugit kasi uh, narinig ko kanina yun na sinabi niya sa, uh, narinig ko kanina sa kwarto niya magpa-prank daw siya. So yung i-prank natin sa kanya is yung makeup kit niya at yung mga brushes. At uh, so sabi niya, uh, magpa-prank daw siya mamaya. Ang ipaprank niya daw is yung pera niya yung mawala. So uunahan natin siyang ipaprank. Ah... Uh, Kasi sa kasi naano ko siya na yung ugali niya, basta pakiamal paki eh, ima, an,
Alaman ang gamit niya, magalit.
paki lama ay paki ano ito?
Halaman.
Pakialam.
Pakialaman, pakialaman yung gamit niya. So that's why i ano natin yung ano yung gamit niya, i ibasag natin sa floor. So magsa-start na po tayo kasi yung boyfriend niya na nag-video sa akin. So na, parang nahihiya ako. Char lang. <laughs> Okay. Ilagay natin mga katag. Magagalit talaga din yun siya basta ano yung gamit niya. Pakialaman. Ayan. Diyan yung malalaman yung ugali ni Mister Ingrown kung paano siya magalit kasi kung siya ang kasama niyo, ah, siya raw magagalit talaga yun kasi kinakailaman yung kanyang mga gamit dito sa salon, yung mga makeup niya, ayaw niya talaga yung pinapakialaman siya. Nakakabahan na ako kung anong reaction niya pag makita niya itong ginagawa ko. Oh my God. It's so very, ano talaga, nakakabahan na pa talaga ako. Doon po siya sa kanyang kwarto. So, magsa-start na po tayo ng prank. Nabasag pag ano na ako, nahulog.
Unsa? Gapangialam lagi mo kagamit ah, hindi man inyuha na.
Ala, be. Wala ko naglisensya kaina, kaya ba niya magpa-makeup daw siya, abi. Tigin ano ko dayon mag-makeup.
Uy, unsa man ni uy, way ka mo klaro ba?
Sorry, besh. Mahal siya, besh. Ala, sorry.
Gapangialam lagi kagamit, besh. Wala man kamo naglisensya sa kuha, uy.
May client man kita.
Anong client si Christy man ni oh? Si Marjan ba sige lang kag pangatawa, way sa lugar.
Ako yung client. Sorry.
Unsa man na siya, uy, gapang
Ayuso, ayuso na nako, besh.
Uy, naguba lagi ni ay.
Ano, nahulog man, besh. Kay ano, kay pag ano na ako, hindi ko man, man ano, mahulog siya. Kay dira nabutang kay na, oh. Sorry kayo. Baydan ko lang na pila na siya.
Gapangialam timo, kalain timo ah, friend lang gani tapay, tapos ingana ka.
Iswap. Iswap lang sa akong gamit. Pila to.
Ay, uy, day, ayaw pag ingana, day, hindi ka mag-amo sina.
Sorry kayo, besh. Ala, hindi ko gisadya, besh.
Tsaka kay ka ay. Uy, Ginoo ko, dugay na ni day o, ngano giguba man nimo ni makeup kit ko, tapos ang mga brush ko.
Ala, sorry kayo. Baydan ko lang na, besh. Ala, hugasan ko lang ni karon.
Uy, kalain kay ka ay.
Wala. Sorry kayo, besh.
Ayaw ko kadlaw-kadlawi, bis, bis ang friend ta ingana ka dayo. Sobra over kay ka ay.
Sorry kayo, besh. Baydan na ako ni besh.
Ayaw pag ana na to bala og importante ni sa kuha kay gihatag ni sa kuha o lantawa pagod Marjan o.
Sorry kayo.
Grabe kay ka ay.
Sige lang, besh. Isa na na ako, besh. Pila ni siya.
Ay pag ana uy Ginoo ko kalain kay ka batasan.
Ay! Ay!
Gaday mo.
Ayoko ka, ano, ah, seryoso ko Marjan, nga ano yung anak man ka.
Hindi ko man sala, besh. Nahulog lang yun siya. Hindi ko man ang kung ano na among unsa ni.
Lantaw bala ang mga brush, wig ko kayo, oh.
Hugasan na lang mo.
Lantaw bala, oh, nun sa mangka. Kalain kay ka ay. Huwag ka mo ka, ano, gasali ka mo kay porkit friend ta ninyo, tapos ingana ka mo, kailangan ibutang niyo po sa lugar inyong pagkaano. Kalain kay mo ay.
Ano man day? Tapos ka stick day.
Stick glue lang nanday kung ano ganyan.
Stick glue.
Nanangutana ka mo sa kuha, kay ngano man, dugay na ba yan na siya, hindi ba yan magi ano.
I'm sorry kayo.
Day
Tsaka kay mo ay. Dahil hindi ka mo maging ana. Ginagamit ko na perminti.
Pila ni siya, besh. Di siya baklon. Isla lang nako.
Ayaw pag ana, dahil seryoso kay kung mag-ano, ikaw kadlaw-kadlawan ako nimo.
Sorry man good. Hindi na ako sala. Mahulog siya.
Kalain kay ka ay.
Kompleto pa man imong brush.
O gani kumplito, dahil hindi ka mangialam, oy, dahil naglisensya ka sa kuha.
Sorry kayo, besh.
Kailangan kung friend ta, kailangan nasa lugar po, ibutang po, di porket nasa trabaho ta. Tsaka kay ka ay. Ayoko hilaki-laki, Mark John. Kung gusto mo mauli-uli ka eh. Kahapon ka pa, kagabi ka pa, Mark John, ha? Gibuka mo man ang akon nga isa ka cellphone. Gibuka mo man akon isa ka cellphone tapos ingana ka.
Mapuli na ka!
Ayaw ko talaga talaga. Ayaw ka na ha. Ikaw, ano kay ka? Drama-drama kay ka. Kagabi, gibuka mo man akong cellphone ha.
Bumalik ka! Bastos ka!
Gibuka mo man akong cellphone. Ikaw, ikaw, grabe kay ka. Grabe kay ka. Ayoko yan ha.
Hindi ko man ayaw. Ano matasan mo? How many years na ng friends na mo sa kaya sa akon?
Uy, day, gibuka mo akong cellphone, day.
Hindi ko man yung sadya ko.
Gibuka mo akong cellphone kagabi, kagabi ka pa, day. Gibuka mo akong cellphone, ayoko talikod di lagi.
Mapuli! Nasasaltain ko na lang! Ano matasan mo?
Ano, ikaw, wala kay ka ano. Day, ayoko i, i ano, day, drama-dramahi, day.
Ano, chat ka sa ako? Ah!
Ayoko drama-drama yun dahil ikaw pa ang may sala, ikaw pa ang may gana mag-amo sina. Ala, tsaka kay ka, tsaka kay ka ugali day. Isumbong na ka kay nanay mo. Isugid ka.
So ganito, wala kaya
Eh, porket nakaadto ka di sa Davao, do si Kinsa na ka. Tapos hindi ka na gani mag-ano sa kuha. Diyos ko. Silusa kay ka. Akong cellphone, giguba ko di mo akong cellphone. Nagahilom lang jud ko sa imuha. Lain kay ka. Nagsalig ko nga friend ta, tapos giguba mo pa jud akong makeup. Wala ta bala akong makeup, giguba mo. Tanawa bala oh.
Sala, wala, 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 sala.
Giguba mo akong makeup, tanawa bala. Kalain kay ka.
Mapuli na ko, wala ka mo dira.
O di ba? Kana ka attitude si Mark John Iyata.
Cellphone ko.
Ana ka maano? Ikaw attitude kay ka, attitude kay ka. Ikaw magawas ka dayon kung akigan ka. Do sobra-sobra na ika. Kalain kay kag batasan, ngilad ka. Ako pa yung inganaon nimo. Ala. Sana all eh. Grabe kay ka mag-ano sa kuha. Wala ka kabalo. Gipahulam ta pa kasing kumil kahapon. Gitagaan ti ka og kwarta kahapon. Anak ti ka kapalangga, Mark John.
Sorry man God.
Sorry manggod. Atong isang adlaw gipahulam ti kag siyete mil, seven thousand. Tapos kahapon nangayo kag kwarta sa kuha pero gitagaan ti ka. Pero wala jud ko nag-iingot, nagsulti nga. O ani ani kay tungod nga friend ta dalawa. Kay friend ta dalawa, Mark John, nagasalig ko. Diyos ko, ingana ka dayon. Kung gusto mo mahawa-hawa kay, oh, burawa ng make-up. Imuha na na. Oh, imuha na na, iguba mo.
Thank you.
Ay, Diyos. Botsi buda, urawa.
Bes, sorry kayo. Hindi na maulit ng bes. Palitan ko na lang ito bago.
Wala ay magud ka kay ano.
Bes. Bes. Balik na ako tanan akong mga utang, akong mga ano, bago ko mapuli, besh. Para hindi ko mahuyaan sa ano, sa inyong mga family, sa inyong boyfriend. Besh, sorry kayo.
Ikaw, abi no, dubuang kay ka, ingana ka, gipaulam na tagali ka kwarta tapos ingana ka.
Bayaran ako ng tanan kay mangutang ko sa Turko karon.
Gipaulam na tagali ka kwarta tapos ingana ka pa, kalain kay ka batasan, Mark Jan.
Ulian ko ganito tanan. Ang mga make-up.
Butsi mo dira. Uli ka dito, uli kay man ni mama mo kung ingana ka kabatasan. Ngilad kay ka, kalain kay ka, ikaw lang kay gipaulam.
Sorry kaayo, patawad mo ba ko?
Botsi mo da! Tsaka kay ka.
It's a prank! Prank lang to, gag.
Ang ano nga prank?
Ang make-up.
Ngano man?
Siyempre, guba <laughs> naman na siya. Di mo lang malaan kay dugay na to. Sabi nga, oh, na-stuck it. Tapos wala man mo gin ano. Prank to siya, guys. <laughs>
Dugaga ka tayo naman ang mga followers nga ako ugali, dugaga ka baladay. Mag, alam ba yan nila na nga Hoy, actually, ikaw man ang i-prank na ako, ikaw man ang i-prank ko.
As in?
Ikaw man unta ako i-prank, ikaw man unta.
Ay, sorry, ginauna ko prank nimo.
Ngano man?
Eh, para unahan ta ka eh, para...
Paano mo nabalaan nga na-prank ti ka?
Ba't tayo pag sa kwarto mo? Na, ay, mag-prank daw siya. So,
Bisusa kay ka, bisusa kay ka! Wala ka wala. Naguba akong prank, mga kalugit.
ah, naunahan ka siya, guys.
Kasab kasabwat. So man, an, alam ni ano, ni ni Cyril.
Oo, kasabot, kasabot din ni Cyril.
Gaga pud ka no, ikaw pud no, kasabwat pud akon siya. Way ko kabalo. Diyos ko, my God. So prank lang di ay ni.
Yes! Bakit? Akala mo hindi ako marunong?
Nakakaiya.
<laughs> Ginaya ko lang, ginaya ko lang yung mga ano mo, techniques mo paano ko mag-prank.
Ah.
So that's why.
Tsaka kay ka ay.
Diba?
Naku, ano ka, alam na sa mga follow.
It's a prank.
Uy, actually mga ka...
<laughs> Diba? Alam niyo na yung ugali niya kung gaano siya ka...
Uy, ikaw ba gi-blackmail mo ko?
Ano, so,
Uy, mga kalugit, mabait talaga ako, di ba?
hindi kita blackmail.
Sa totoong buhay.
Yeah. Attitude lang siya. <laughs> Char lang.
Ay, grabe pud ka.
Char lang dun.
Sabihin mo sa kanila, oh, baka mag-masyado.
As Mister Kalugit is very humble person. Of course. <laughs> Oo.
Tarong. Magtarong kay masoko.
Buot siya, buutan man ka, ana siya. Ayaw lang, ayaw lang pag ano, pag tinunto kay maglagot jud na.
Tunto po di siya. Ang ako boyfriend, oh, natawa ko, aling-aling, sige katawa. Siya man di ay ang kasabwat, ana, mga...
My God.
Sige na, oy.
Ayan.
Do, bro, ah. So, mga kalo...
Kasabot din si Christy.
Si Christy po. Buwang may ka, Christy. Ikaw, ilong, ilong. Ilong, ilong po ka, gaga ka.
It's a prank!
So, mga kalugit, oy, ang imbes nga ako mag-prank, wala na tuloy prank ko. Pagkita ko sa makeup kit ko, naghilom ako kay nakita ko makeup kit ko. So mga kalugit, thank you so much. Bye.
Bye.
Thank you.